Dahil po sa malawakang pinsala dulot po ng Bagyong Kristine dyan sa Bicol Region, marami po sa ating po mga residente dyan ang humingi po ng responde. At kaugnay niyan, mabilis naman pong nagpadala ng tulong ang Iglesia Ni Cristo sa ating po mga kababayang biktima ng bagyo. Report mula kay Vic Somintac.
Habang humuhupa ang baha dulot ng ilang araw na pag-ulan dahil sa pananalasa ng mapaminsalang bagyong Kristine sa Bicol Region, agad inihatid ang tulong ng Iglesia Ni Cristo sa mga kababayan nating biktima ng nasabing kalamidad. Ngayong Biyernes, sa report ng N D R R M C, umabot sa five hundred sixty-nine thousand five hundred twenty-four na pamilya o katumbas ng two million six hundred fifty-six thousand four hundred forty-six na individual ang apektado ng bagyo. Umabot na sa mahigit nine point seven milyon ang halaga ng pinsala sa agrikultura. Nasa fifteen point two million pesos naman ang iniwang pinsala sa infrastruktura. Sa kasagsagan ng bagyo, maraming mga residente ang humingi ng saklolo para sila ay matulungan dahil wala silang maisalbang mga kagamitan para sa kanilang pangangailangan. Dahil dito, sa pangunguna ng Executive Minister, kapatid na Eduardo V. Manalo, ay agad nagpahatid ng tulong sa mga mamamayan na nangangailangan.
Gaya po ng nangyari dahil sa ang bagyo ay hindi inaasahang ganon ang uh, maaaring idulot dahil sa tila baga parang karaniwang bagyo lang. Subalit nang manalasa na ito ay napakatindi po ng pinsalang idinulot.
Mabilis na ipinamahagi ang mga relief goods sa mga naapektuhan sa may Polangui, Albay sa pamagitan ng isinagawang lingap sa mamamayan ng Iglesia Ni Cristo.
Ah, salamat po kay Eduardo na, dito po sa mga binigay po sa amin.
Maraming salamat po sa pamamahala ng Iglesia, sa napakalaking tulong po na pinagkaloob po sa bawat isa sa amin.
Ginagawa ng Iglesia Ni Cristo sapagkat ito ay daglian na pagtulong sa kanilang pangangailangan. Lalo pa nga't maraming mga tindahan ang ngayon ay nakasara sapagkat sila man ay apektado. Walang mabilhan kung meron mang pambili ang mga tao o kaya lalo na yung mga wala talagang maibili. Kaya narito ang Iglesia Ni Cristo sa pamamagitan ng isinagawang lingap sa mamamayan para magkaroon ng pagtulong sa kapwa.
Ramdam na mga kababayan natin sa Albay na sa gitna ng ganitong kalamidad ay may handang tumulong para sila ay lingapin sa panahon ng kanilang pangangailangan. Vic Somintac para sa Mata ng Agila, matatag, matapang, matapat.
Maraming salamat sa inyo pong pagsubaybay sa Mata ng Agila Primetime. Para malaman ang matatag, matapang at matapat na mga balita, i-follow lamang at mag-subscribe sa at net twenty-five T V.